Bakit hindi kasama si Ging Freecss sa N Rankings? Ang tunay na sukat ng Nen ni Jing. Alam nyo ba mga ka-anime, hindi nawawala si Ging Freecss sa usapan, lalo na pag-abilidad ang basehan, pero bakit wala siya sa N Rankings? Siguro dahil may ibang klase siyang Nen, na hindi sumusunod sa normal na pamantayan. Kilalanin natin ang Adaptive N ni Ging Freecss, at kung bakit siya isang espesyal na hunter. Marami ang nagtanong, bakit hindi lumabas si Ging Freecss sa N Rankings? Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi sapat ang karaniwang sukatan ng Nen para i-assess ang isang tulad niya. Sa video na ito, tatalakayin natin ang micro-level aura control niya, multi-category mastery, advanced Zetsu, ultrasound-style sensing technique, at kung bakit siya isang ruinhunter na may sariling uri ng Nen, ang Adaptive N. Kung gusto mo pa ng mas malalalim na Hunter x Hunter breakdowns, huwag kalimutang mag-subscribe kay Anime Tsismis sa HunterXHunterTheorySph. Comment ka rin kung sino ang next character na gusto mong i-analyze. Kung napanood mo na ang nauna nating video tungkol sa N Rankings, sigurong napansin mong wala roon si Ging Freecss, at syempre, marami agad ang nagtaka, bakit hindi kasama si Ging Freecss? Eh, hindi ba isa siya sa top 5 Nen users sa buong mundo? At tama kayo, dahil doon, kailangan talaga natin ng hiwalay na paliwanag. Kapag si Jing ang paksa, hindi sapat ang pangkaraniwang batayan ng N. Bago ang lahat, anong level ng Nen ni Jing? Bago tayo tumalon sa saklaw ng N niya, kailangang maunawaan muna natin ang kakayahan niya sa Nen. Dito malalaman kung ordinaryo ba siya, o talagang special case. Simulan natin sa P-Play, ang halimaw sa micro-control. May eksena sa manga kung saan nasilip si Jing na naglalaro ng P-Play, isang larong gumagamit ng aura shaping, para itong teknik ni Biscuit, kung saan ginagawang anyo-anyo ang aura sa kamay. Pero ang nakakagulat, mismong master ng laro ang namangha. Bakit? Kasi nagagawa ni Jing na gumawa ng napakaraming aura bubbles, tapos binabago niya ang hugis, sukat, bilis, at direksyon, sabay-sabay. Para kay Jing, parang simpleng pag-ikot lang ng ballpen. Pero sa totoo lang, sobrang hirap nitong gawin. Ito ang unang indikasyon na hindi pangkaraniwan ang aura control niya. Ito pa ang pangalawang teorya mga ka-anime, multi-category proficiency. Hindi pa tiyak ang Nen category ni Jing, pero sa mga ipinakita niya: Transmutation shaping, emission projection, manipulation commands, enhancement durability. Ibig sabihin, kaya niyang gumalaw ng mahusay sa iba't ibang category.
Hindi ito jack of all trades. Ito yung sobrang pulidong control, na bihirang-bihira, kahit sa Hunter x Hunter world. Ito pa, dagdag pa ang super advanced Zetsu technique. Naalala nyo sa episode 76, yung test ni Kite? Gumawa si Jing ng task na parang Kaigon, hanapin siya. Ayon kay Kite, nagawa ni Jing na burahin ang mismong presensya niya. Hindi lang simpleng concealment o presence erasure. Sabi pa ni Killua, parang super advanced na uri ng Zetsu. Kung ganito kagaling ang Zetsu niya, ibig sabihin kaya niyang i-switch ang aura, on or off ng sobrang precise, lampas pa sa normal na hunters. Mayroon pa siyang ultrasound style ng scanning. Ito ang pinakamahalaga. Nakita natin kung paano nakuha ni Ging Freecss ang teknik ni Leorio, ang remote punch, kahit first time lang niyang makita. Pero ang mas nakakagulat, gumawa siya ng sarili niyang teknik. Ang Nen Ultrasound Detection. Gumagamit siya ng aura pulses, tapping, at vibrations, para kumuha ng impormasyon sa paligid, parang echolocation. At sabi niya, mas mahirap daw itong madetect kaysa karaniwang N. Ibig sabihin, may paraan si Jing na hindi umaasa sa typical N form, pero nagagawa pa rin ang scanning at analysis. Kaya siya hindi kasya sa normal N ranking metrics. Bakit hindi siya kasama sa normal N rankings? Simple lang. Iba ang gamit ng N ni Ging Freecss. Habang sina Zeno ay may large combat N. At si Pito ay may territory N. Habang si Palm ay may tracking N. At si Knov ay spatial N. Si Jing naman ay may ruinhunter. Ang trabaho niya ay tuklasin ang mga lugar na hindi kayang basahin, gamit ang standard na Nen. Hindi pwede ang brute force N sa ancient ruins, hidden doors, Nen traps, illusion areas, biological anomalies. Kaya gumamit siya ng adaptive N. Hindi bilog, hindi stable radius, hindi explosive, pino at wave-based sensing. Batay sa microcontrol, multi-category skill, advanced Zetsu, ultrasound sensing, at pagiging top 5 Nen user. Normal combat N, ni Ging Freecss. 500 meters to 1 kilometer radius. Mas refined kaysa kay Zeno pero hindi flashy. Enhanced Intent N ni Ging. 1.5 na kilometro to 2 kilometers. Pwedeng pumantay o lumampas sa silent range ni Pito. Adaptive Ruin Hunter N ni Ging. 3 kilometers to 5 kilometers radius theoretical. Hindi halata, hindi explosive, pero mas malawak dahil sonar type sensing, at efficient aura usage.
Kaya hindi siya kasama sa ranking, dahil hindi siya sumusunod sa format ng standard N users. Sa madaling salita, hindi siya nawawala sa ranking dahil sa mahina. Hindi siya kasama, dahil ibang sukatan ang kailangan, para kay Ging Freecss.